Okay, isang magandang umaga pong muli sa atin. Tayo po ay kumusta? Kumusta po tayo kung saan po tayo nasa lugar ngayon? Tayo po ay may mga ginagawa na. Ngayon po ay tayo po ay mag-aral ng isang morning, uh, ng ating morning devotional sa morning edition, edition. Sa ngayon po ay labing dalawang araw na po tayo ng Agosto. Ng Agosto dose ngayon po tayo. Pagbuo ng pagpipigil sa sarili. Tayo po ay, ito po ang ating pag-aaralan sa umagang ito. Bago tayo mag-aral ng isang ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa malangit. Salamat, Ama, sa panibagong araw, panibagong kalakasan na aming natanggap sa inyo. Papurihan ka at sinasamba sa isang dakilang pangalan, Ama, na siyang naglalang ng langit at lupa. Narito kami, Panginoon, handa po kami makinig ng iyong mga salita. Patawarin kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, sa aming salita, sa aming pagkilos, at sa aming mga ginawa na hindi niya kaya sa inyong banal na harapan. Nawa ang kasi ng Banal na Espiritu ang siyang sumamin. Pagkaloob nawa, Panginoon, ng katalinuhan nagmumula sa inyo diyan sa kalangitan. Hindi ang lupang, makalupang karunungan ang ay matanggap mula sa, sa lupang ito, kundi bagkus ang kapangyarihan at ang katalinuhan ng kaunawaan ay pagkaloob sa aming Panginoon. Buksan ang aming mga puso at isipan sa aking mga followers, sa aking mga manunood, na sana, Panginoon, pagpalain po sila, ingatan sila ng iyong Banal na Espiritu, ang iyong Banal Anghel, at ang Banal na Espiritu ang siyang lumukob sa bawat sa kanila. At sa umaga ito, Panginoon, kayo po ang magsalita sa aking bibig at kayo rin po ang magsalita sa mga taong makapanood nito at maging pagpapala po ito na amin pong uh, matutunan ang pagpipigil sa mga sari, aming mga sarili. Sa inyo tinatagubilin ng lahat, hindi sa aming karapatan at karapatan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw mga taga-subaybay. Uh, tayo po ay narito na muli sa ating morning edition ng ating morning devotional. Tayo po ay magpasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan na tayo iningatan sa buong magdamag ng ating pagkatulog. At narito, tayo po ay tutunghay sa ating pag-aralan sa umagang ito. Sana ay i-share nyo po ito, ating i-like and comment at para marami pong makapanood nito. Kaya sa umagang ito, tayo po ay mag-aaral na. Dadako na po tayo sa ating K-text. Ang ating K-text sa ating pag-aaralan ngayon ay makik- natatagpuan po sa Kawikaan. Kung kayo po ay may mga Biblia diyan po sa inyong mga bahay, inyo po itong pag-aralan. Sabi po sa ating K-text, makikita po sa Kawikaan Kapitulo labing-sais, versikulo treinta y dos. Ang makupad sa, ang makupad sa pagkagalit ay mas mabuti kaysa makapangyarihan, at ang namamahala sa kanyang diwa kaysa sumasakop sa isang bayan. Ito po ang ating memory text o ating K-text ay sabi po rito, ang makupad na pagkagalit ay mas mabuti kaysa makapangyarihan, at ang namamahala sa kanyang diwa kaysa sumasakop sa isang bayan. Kaya ito po yung maganda na tayo po ay maging makupad sa pagkagalit. Hmm. <clears throat> Mabuti po yung tayo ay makupad sa pagkagalit kaysa doon tayong madali tayong magalit. Kaya ang ating title ng ating pag-aaralan ay pagbuo ng pagpipigil sa sarili. Okay po? Okay po, tayo po ay magpapatuloy na. Nasa pagiging tapat sa maliliit na bagay na tayo ay nagiging mga mapagkakatiwalaang tagapagbantay. Magbantay ng mabuti laban sa mga munting pagkainis. Na huwag nitong hayaang guluhin ang inyong kaluluwa at magkaro-, kakaroon kayo ng maraming tagumpay, at kapag dumating ang malalaking kabaga, kabagabagan, handa kayong labanan ang kaaway na may tapang at dangal. Bawat kaluluwa ay nagmana ng ilang mga pag-uugaling katulad, pag-uugaling hindi katulad ni Kristo. Isang dakila at marangal na gawaing panghabang buhay na pigilin, pigilan ang mga hilig na ito sa mali. Ang maliliit na bagay na ito ay dumara, dumadaan sa ating landas ang malamang maging dahilan na mawala ang ating kapangyarihan, kapangyarihan magpigil sa sarili. Sabi po rito, <clears throat> habang nasa sanlibutan tayo, makakatagpo tayo ng mga masa-, masamang impluwensya. May mga pagkakagalit upang subukin ang ating pagtitimpi. Ang paghanap, ang pagharap sa mga ito na may tamang espiritu na nabubuo ang Kristiyanong kagandahang loob. Kung tumatahan si Kristo sa atin, tayo ay magiging matiisin, mabait, mapagbata, magiliw sa gitna ng mga bagay na nakakayamot at nakakagalit. Bawat araw at bawat taon ay dapat nating pagtagumpayan ang sarili at lumala at lumago sa pagiging marangal na pagkabayani. Ito ang ating nakalaang gawin, gawain. Ngunit hindi ito maisasakatuparan kung wala ang tulong ni Jesus. Buong pagpapasya, hindi matitinag na layunin, palagiang pagbabantay at walang hitigil <clears throat> na pananalangin. <clears throat> Bawat isa ay may personal, personal na pakikibaka na pinaglalaban, hindi magagawa kahit ng Diyos na gawing marangal ang ating pag-uugali o ang ating mga buhay na paki, kapakinakinabang. Malibang tayo ay maging kamanggagawa niya. Yaong mga tatanggi sa pakikibaka ay nawawa-, mawawalan ng lakas at kagalakan at kagalakan ng pagtatagumpay. <clears throat> Hindi natin kailangan ilista ang mga pagsubok at paghihirap, kapighatian at kalungkutan. Nakasulat ang lahat ng mga ito sa mga aklat, at ang langit ang mag-iingat ng mga yaon. Maunawaan kayo ng Diyos habang binubuksan ninyo ang inyong puso sa Kanya. Alam niya kung anong disiplina ang kailangan ng bawat isa. Kung hihingi kayo sa Kanya, tiyak na ibibigay niya sa inyo ang kapangyarihan upang labanan ang kasamaan. Madadagdagan ang inyong pananampalataya at makapagbibigay kayo ng katunayan sa iba tungkol sa nag-iingat na kapangyarihan ng Diyos. Ang inyong lakas At paglago sa biyaya ay mula sa isang pang pinanggagalingan. Kapag tayo ay natutokso, tinutokso, at sinusubok, at matapang kayong manindigan, nanindigan para sa tama, sa inyo ang tagumpay. Kayo ay isang hakbang na mas malapit sa kadak-, sa, sa kasakdalan ng Kristiyanong karakter. Isang banal liwanag mula sa langit ang mapupuno sa silid ng iyong kaluluwa at mapapalibutan ka ng dalisay at mabangong kapaligiran. Kaya sa umaga ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, ang ating pong aking mga followers, ang aking mga commentators, ang aking mga mga kaibigan sa Facebook, mga kapatid sa buong sanlibutan ito, na tayo po ay magpigil, no? Bumuo po tayo ng pagpipigil sa ating mga sarili. No? Na sa ating ketex ay maging makupad po tayo sa ating pagkagalit. Mas mabuti po na ating mapigilan ang ating mga sarili. Nasabi po rito na kung si Jesus po ang, ang tutulong po sa atin, siya po ay makakapagpigil. Tayo po ay makakapagpigil. Magbantay po tayo. Palagian po nating pagbabantay, no? Na wala pong tigil na pananalangin upang mapigilan natin ang ating mga sarili sa pagkagalit. Sa, kahit, kahit sa mundong ito, marami pong nangiinis, no? Na ating pong disiplinahin ang ating mga sarili. Hmm. Kung ano man ang ating kagagalit. Disiplinahin po natin ang ating mga sarili tungkol sa sa mga bagay na mga mga bagay na sa mundong ito na ating ikagalit. Kaya salamat tayo sa Panginoon na tayo po ay binigyan tayo ng ng kanyang kaunawaan, ng kanyang mga sulat. No? Tayo po ay, sabi daw po, kailangan nating magtiis sa mga pagsubok, sa paghihirap, kapighatian at kalungkutan, kapagkat ang Panginoon po ay nakaranas din ng hirap, ng pagsubok at kapighatian at kalungkutan sa kanyang buhay. Kaya tayo rin po ay tayo naglilingkod sa Panginoon, ay tayo po ay magiging kamanggagawa ng Diyos kung ating pong itinatalaga ang ating buhay sa Kanya. Kaya tayo po ay pagpalain ng Panginoon sa umagang ito na tayo ay maging isang kasangkapan sa paggawa ng Panginoon. Yung ating pag, pagiging mabata, katulad ng ating Panginoong siya'y mapagpigil sa kanyang sarili na may pagtitimpi. Hmm. Gayon din po sana sa atin. Kung tumatahan po sa atin si Kristo, ito po yung magiging ugali natin. Na hindi po tayo madaling magalit. Hindi po tayo madaling mauyam sa ating mga kapwa-tao. Kaya tayo po ay magbuo pag, ng pagpipigil sa ating mga sarili. Kaya ating muling basahin ang ating key text. Sabi rito, sa Kawikaan Kapitulo sixteen, versikulo trenta y dos, ang makupad sa pagkagalit ay mas mabuti kaysa makapangyarihan, at ang namamahala sa kanyang diwa kaysa sumasakop sa isang bayan. Kaya sa umagang ito, tayo po ay pagpalain at tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa malangit. Salamat sa mga mensahe na aming napakinggan, aming nabasa. Na sana, Panginoon, turuan po kami na bumuo ng pagpipigil sa aming sarili, sa aming pagtitimpi, turuan po kami na hindi po kami magalit. Turuan din po kaming mag, maging makupad sa pagkagalit. At ganoon din po, Panginoon, ang aming, ang aking mga manonood na sana, Panginoon, turuan din po sila, hipuin ang kanilang mga puso at isipan ng Banal Espiritu, katukin ang kanilang mga puso at isipan, na sila po ay maging ganun din ang kanilang pag-ugali na maging makupad sa pagkagalit, na may pagtimpi, na kahit po kami ay sinusubok ng inyong kaaway, kami po'y maging matiisin sa mga paghihirap, sa kalungkutan at kahirapan na aming dinadala. Ganun din, din Panginoon, na inyong naranasan ito, ng mga pagsubok sa buhay, na kayo tinukso. Ngunit ito inyo po'y napagtagumpayan. Ganun din po aming mapagtagumpayan ito sa inyong banal na tulong at tulong ng inyong banal na Espiritu ang siyang magaguide at magpapaalala sa amin. Sa umagang ito, Panginoon, na itong aking uh, ginagawang video, Panginoon, ito ay mapanood ng karamihan sa buong sanlibutan ito, na kami po ay maging isang pagpala at isang huwaran na inyong mga, mga magagawa ng aming Panginoong Jesucristo. Salamat sa pagpatawad at pag-ako sa aming mga kasalanan, Panginoon. Sa inyo na binabalik ang pasalamat, hindi sa aming kalooban, kundi sa kalooban ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga po sa ating lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Thank you for watching and bye-bye po sa ating lahat.